Morning, ma'am. Thank you. Idol. <laughs> Di mo ako inihintuan eh. <laughs> Humahataw ka lang.
Bibitin ako eh.
<laughs> Solo ka lang?
Oo. Picture tayo, sir.
Eh, talaga to si sir, oh, panayang ride eh.
Balik loob ka lang.
Sabi ko, sir, kamote ride tayo eh.
Tara, set natin.
Hindi pa na ano yung ano ko, motor ko eh.
Balik loob, bye ka na.
Ha?
Na ito, i-post ka na ng bye-bye ka.
Wala, paminsan-minsan. <laughs> Puta, hiningal ako nung nagmawa ako.
Wala, balik loob ka. Ah.
Tangina, wala talaga. Kailangan talaga mag-practice, hindi pwede pang mag-ride.
Ah.
Gusto ko bumili maliit eh, para nakakapag-practice. Ang hirap kasi naka, ano na yung ano ko, kasabit na.
Ah.
Pero yun nga, gusto kong bumili.
Folding sana. Hindi kasi, Chris, hirita mo, baka makabigay.
Ayaw naman bumili ng misis ko. Gusto, ibenta muna yung MTB. Tangina eh.
Di ba may folding si Sir Chris, no?
Wala eh, ayoko naman manghingi.
Hindi, bigay mo.
<laughs> Yun nga, eh. Hindi, tinanong ko na dati yun eh.
Ayaw lang.
Wala naman, sinabi niya nakatambak lang.
Ah.
Pero gusto ko talagang bumili po.
Total, bibili ka rin naman eh.
Gusto ko, hindi, gusto ko yung ano, yung parang Brompton na.
Oo.
Kasi parang ano.
Mahal yun eh.
Oh, meron ako nakita mga 45.
Ah.
Gusto ko yung parang chill ride lang, oh.
Second hand, ah. Kasi brand yun eh, mga 70, 80.
Meron ako nakita 45, pero ano lang, simple-simple lang yung ano niya. Pero maganda naman kasi triple fold yun eh.
Ah, triple fold.
Oh, kaya gusto ko eh. Para pag napagod. <laughs> Na, tiyempo kita nung isang linggo, saan kayo?
Ano kami Sa
Ibang tropa yun eh. Di ba?
Ah, dito rin.
Dito rin ba?
Ah, tapos, kasi nga may run.
Pinagbawal dito last week, yung mga photographer.
Ah, run. Tapos yun, pinaikot kami doon.
Pinakuha muna kami ng permit.
Ah, ganun.
Kaya wala kang, pero may event kasi ako nung last week eh.
Ah, okay din.
Oo.
Para makabutang Buti meron, no?
Nakita mo ba yon? Nakita mo yon? Yung nag-viral?
Alin? Na,
Na vlogger? Puta, nag-viral yun.
ah, yung ano, yung bastos ba?
Si Trebwill, oo. Nag-viral, puta na, pinagbawalan lahat ng photographer, video, ano, vlogger.
Kupal kasi yung ano niya eh.
Pinaulo. Pero mabait naman yon. Ang problema, nilive niya.
Ah,
<laughs> Sira ulo, di. Eh, ganun yung mga babaeng kunya-kunyarian lang. Nagreklamo sa, ano.
ito.